Nangyari ito sa akin isang taon na ang nakalipas, panahon ng final exams namin. Kulang pa ako sa paghahanda noon at ramdam ko na ang bigat ng pressure. Karaniwan, hanggang alas 5 lang bukas ang library ng paaralan namin. Pero dahil sa exams, nagdesisyon ng school na buksan ito hanggang hatinggabi. Hindi naman kalayuan ang bahay namin sa school, kaya madalas akong doon nag-aaral. Mas gusto ko ang tahimik at malamig na library kaysa mag-aral sa bahay. Pero may nangyaring hindi ko inaasahan. Uy, aalis ka na rin ba mamaya? Sarado na raw yung library. Hindi pa. Bukas daw hanggang hating gabi dahil exam week ngayon. Grabe, kaya mo pa magpuyat? Ako nga lutang na lutang na. Hanggang alas 12 tayo ngayon ha, pero walang maiingay.
Opo, ma'am.
Sige, tapusin ko to bago maghating gabi. Last topic na to. May tao pa ba rito? Sino yan? Wag! May tao ba? Hindi. Huwag kang lumingon! Bilisan mo! Miss? Sino ka? Anong kailangan mo? Ba't parang ang tahimik? Kahit jeep wala.
Sandali. Bakit dalawa yung anino ko? Sino yan? Hindi. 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 Pwede. Lumayo ka. Tulong. To. Hindi. Huwag. Panaginip lang. Panaginip lang yun. Ha?
Anak!
Sino ka? Bakit ka nagpapakita? Saan? Ako?
Buti gising ka na, iha. Natagpuan ka naming nakahandusay sa labas kagabi.
May babae sa labas. Nakita mo ba siya?
Wala kaming nakita. Pero sabi ng matatanda, may multo raw dito. Si Agatha, nawalan ng supling. Hanggang ngayon, hinahanap pa rin daw.